Okay, pupuntahan namin ngayon si Lenlen na matagal ko nang gusto makita. So ngayon kami nagkaroon ng pagkakataon para siya ay ma-interview at makita. So ngayon papunta na kami dito. Tara, samahan niyo ako.
Pupunta po kami sa bahay ni Lenlen. Hinahanap po siya ngayon.
Nangungupahan na pala siya. At least gumanda na yung kanyang tayo. Sa dulo daw, dulo. Ang dami upahan dito. Are, dulo. Dulo. Ay, ay, pwede ba tayo? Saan ba dito nila Lenlen?
Lenlen, salamat po. Malayo pala.
Hello? Hello, boy. Kilala niyo si Tweety Bird? Si Lenlen?
Sino po?
Si Lenlen?
Doon po. Lagpas na po kayo.
Ah, saan, saan?
Doon po. Turo mo ah.
Mama mo ba yon?
Tara. Hindi po.
Hindi.
Ay, samahan mo ako! Ikaw na, hey. Ah, hindi na.
Lenlen, dulo. Saan? Ay, saan paganda.
Ay, saan?
Sige na ba yan?
Nasaan? Akala ko ba dulo daw?
Uy, kung ayaw lalo eh. Tara, ba't ka umuwi?
Ah. Sila na, wala na.
Habang na na. Yan po.
Ha? Ah, dito ang bahay? Ah, dito kaya siya?
Ah, dito ako na.
Tao po.
Helen.
Tao po.
Helen. Ate Shirley. Shirley. May tao po.
Baka hindi, baka hindi naman yun.
Shirley. Shirley.
Ay, po yung Lenlen. Hindi po, hindi yung si Lenlen na kung tawagin ay si Tweety Bird.
Ay, doon po. Dito po.
Sa dulo.
At mga tangag turo. Ay, hindi niyo pala alam eh.
Salamat
Turo kayo na turo.
Nga naman.
Yan.
Si Valenden. Papa, si Mama ni Daniel.
Yan.
Ay, no, mama kasi ni Daniel.
po.
Bobo mo kasi. Vlogger. Vlogger kasi sila nga.
Vlogger ta.
Yuri!
Dapat pala na, ay, ano rin kanina yung pagpunta ng, ala, ng barangay.
Oo.
Oh.
Naku, may tao.
Ay, dito sa atin! Angela! Angela sabi ko. Baka!
Hello!
Magandang hapon po, makikiraan.
Hindi ka po mananabong.
Huli na kita. Madulas po.
Makikiraan po, magandang hapon po.
Gandang hapon po. Hello. Tay, hello.
Sabi, anak niya, tabi, dali mo dadaan.
Gandang hapon po sa inyo, Markiran po.
Hello po.
Dala na na dyan.
Hello po. Tay, hello.
Lele, naghahanap sa'yo. Ayan, nandito na po kami ngayon.
At dito na po kami sa bahay ni Len. Len.
Ayan.
Nahihiya?
Uy, pogi boy.
Kaya ako kasi, putang ina nito ah.
Ayan. Mga ano, mga kapitbahay niya po.
Hello, Lenlen.
Ayun.
Finally, nakita na kita. Hindi mo ako kilala. Ah, magpapakilala ko sa'yo. Ako si Mami Lovely ng ah, ang aking YouTube channel. So, matagal kita sinubaybayan kay Wish Ko Lang. So, talagang pinangarap ko pagdating ko ng Philippines, makilala kita. Matagal na kitang gustong makita. Pinagtanong ka namin, from Batangas pa kami. Ano, magandang hapon po. Ah, nagtanong-tanong na rin kami, kaya kita nakilala. Pumunta kami kung saan-saan, ang dami namin pinagtanungan. So ngayon, ah, nung naki miss ko lang ikaw at kay Jessica, kumalat na kasi yun eh. Doon ako na, ano, pwede pumasok kami.
Gandang hapon po.
Tagal niyo. Pwede ka namin ma-interview? Ayan. Ganda nga. Ayan. Mm.
Dito ka, Len, ah, di, di, ah, sige, dyan ka, yan. So, parang kami dalawa yung ano yan. Um, nakita kita noon. Siya nga pala, si Mami Lovely ako, na sa ibang bansa nagtatrabaho. Ngayon, napanood ko yung ano mo, nakita ko lahat, nasubaybayan ko yung mga istorya ng buhay mo. Actually, nandun yung mga comment ko. Unti-unti ko yung sinubaybayan. Sila rin yung naging way ng daan para makita kita. Pero, masaya na rin ako kasi nabalitaan ko, nagkaasawa ka na. Yun. Na doon ako habag na habag na walang tumanggap sa'yo sa pagtatrabaho. So, ang gusto mo lang naman, ang anak mo makapag-aral, maging ayos ka. Sabi ko, why not naman kung ang itsura mo ganyan or what, wala naman o sa itsura yun, di ba? So, pinilit ko talaga hanapin ka. Pinilit kong makita ka. Kumusta ka naman ngayon? Okay na. Kasi noon, hindi agad ako nakauwi. Naghahanap kasi ako ng tatao sa bahay ko. Lahat kasi kami pamilya nasa ibang bansa. Caretaker. Naghahanap ako caretaker. Eh, kaya pinilit ko, sabi ko, pag-aaralin ka anak mo, at ikaw naman sa bahay ko kasi walang nakatira. May, wala, wala as in makakasama doon. Kasi lahat kami wala. Wala po. Talagang yung bahay namin, siya lang ang titira. May sarili siyang bahay doon para pupunta lang siya doon, lilinisin niya. At may kaunti rin akong naitayo na kaunting mini grocery. Sabi ko, eh naman no, ay may mga C C T V or no, ma, susubaybay naman kita kung ano yung kulang, sabihin mo lang, ganon, ganon. Pero anyway, ngayon wala na. Kasi okay ka na pala. Nag-asawa ka na. Sila, kayo po ba yung biyanan?
Nanay ko po.
Nanay ko.
Ito po yung anak ko.
Ay, oo.
Ay, ito po.
Ayan.
Ito yung anak niya po.
Dito, dito talaga po kayo nakatira.
O, amin na po ito ngayon.
Oh, wow. Oo, maganda. Opo. Ayun. So, okay lang at masaya naman ako kasi hindi ka na umiiyak. Ba't na paano ka na allergic ka?
Hindi po, ano po, hindi ko nga po alam pag ano na lang po ng ano, namaga.
Huwag mong ano masyado. Maligamgam lang na tubig. Maghiwawas ka maligamgam na tubig. Huwag mong hipuin lagi. Buti naman at ayos ka na. Nakasal ka na daw noon sa Kasal ng Bayan.
Ah.
Oh, mga ano, ayos naman. Ayun. So, masaya na ako. Yung pala naman. Kapatid mo siya.
Hipag ko po.
Di ba? Ayos na na naman pala. Dito kayo nakatira. Ano. Pero, saan ka nakatira?
Nakabukod po ako sa mga mama ko. Ah, nangungupahan po ako dun sa Basahan.
Ayun, at ayun nga sinasabi ng upahan. Oo.
Nangungupahan po ako.
Kailan ka pa nga nag-asawa?
Ano na po, mag-isang taon na.
Ay, di yung napapanood ko noon. Kasi binalikan ka, eh, maliit ka pa noon eh.
Yung ano po, yung noon po, kumbaga yung sa Kasama mo sila yung lang.
Ayun. Hindi nga ito yung bahay na nakikita ko eh.
Opo, doon, yung unang pong wish ko lang, dito po sa, sa ano, sa Palakulan.
Ah, palakulan yun, sinasabi.
Opo, sa Palakulan.
Opo, opo, opo.
Tapos sumunod sa Bukana. Sa Bukana.
Ayun. Mm-hmm. So, okay ka na. Sabi nga na iba, baka nasa tatay niya, o baka nasa patay.
<laughs>
Hindi namin lang, basta sabi ko, puntahan muna natin siya. Unahin muna natin yun. Yun. So, nagagalak ako at okay ka na. Yan, maayos ang buhay mo. Pero anyway, kung sakali naman, kakailanganin mo pa rin ang tulong ko o gusto niyo magkaroon ng talagang permanent na trabaho na hindi ka na mag-iisip na bukas, ay doon, meron kang permanent na salary at wala kang isipin bahay.
Ah.
Iisipin mo lang yung bahay ko. Ganon. So, may, sa school naman malapit. Yun. Ikaw, kumusta naman ang grades mo?
Otoy, upo ka na doon. Upo din.
Ayos naman yung grades mo?
Tinatanong ka.
Nag-aaral ka? Malamig ano? Kasi, kasi parang ano yan eh, yellow yan ano? Ay, malamig nga. Ayun. So ngayon, anong plano mo naman? Wala pa naman. Wala na.
Marami po sa plano, marami po. <laughs>
Mamamasukan ka o ano?
Ay, dadala po ako mamasok.
Huwag ka madadala sa akin. Dahil pagka, ano, marami nakakakita. Yun. Ako nga pala taga, taga-Bauan.
Dadala po. Bauan Batangas.
Bauan, oo. Tsaka doon, wala ang mga anak ko.
Ang layo.
Wala. Lahat nasa ibang bansa.
Yung nakuha po talaga kayo ng caretaker. Gusto po namin yun.
Caretaker, pwede kayo mag-asawa.
Gusto po namin kasi kayo yun. Opo, yung gano'n.
Pwede kayo mag-asawa kasi meron kayong konting tatabas-tabasan doon.
Ah.
O konti lang naman yung lote ko, maliit lang.
Kasi masipag lang yun.
Ang iniisip ko lang ho yung bahay.
Oh, para may tao.
Hmm. Sa ngayon, mag-i-stay ako dito. Uh, wala rin akong mga kasama. Mag-i-stay ako. So, sa ngayon, mag-i-stay ako hanggang September or November. So, magkakasama tayo. Kung sakali, ah, uh, akin na ngayon, ano, hindi wala pala tayong dalang ano. Kung sakali magbabago isip mo, magki-caretaker, tapos pag-usapan na lang natin ng personal yung salary.
Mm-hmm.
Kasi hindi pwedeng nakaano yun. Ilista mo na lang yung number ko, tawagan mo ako.
Nak, meron akong bulsa.
Maganda. Kasi nung iyak ako nung iyak, pinapanood ko siya, nung sinasabi niya na, ah, mag-a-apply po ako.
Nak, meron bulsa.
Pinagtatabuyan siya sa mga kainan.
Ang dami ba niyang upload?
Wala daw pupuntang kakain.
Paano pipindutin na?
Ipindutin yung camera.
Oo, eleven na.
Ayun.
Okay lang.
Ilang beses mo yun?
Ano?
Ilang beses mo?
Nag-stop? Hindi.
Ito po ang bahay ni, na tinitigilan ni um, Tweety Bird.
Sa kanyang parent.
<laughs> Ah, Tweety Bird po ang pangalan. Yan.
Hindi, yun ang inano sa kanya.
Ay, yan.
Lenlen. Ay, sulat niya. zero nine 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 five zero five zero two four five.
Si Ate Lenlen. Tapos, ito po ang nanay ni Ate Lenlen. At sipag.
Mami Lovely.
Mami Lovely yung YouTube, YouTube channel ko. Yan.
Pa, na, narinig ko na yun.
Yan, kung sakali, uh, mag-isip ka, nagtatricycle ang asawa mo.
Hindi po. Sa ngayon po, wala po siyang trabaho,
Ano?
Construction work.
pero nagko-construction po.
Ah, oo, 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 nagko-construct.
Pero marunong siyang mag-tricycle.
Oo. Ay,
Marunong po rin siya mag-tricycle. Ma marami po siyang alam ng trabaho, kaya lang po sa ngayon ay nagta na ano.
ay doon sa ano makakasama siya sa construction.
Mm.
Dahil ang kapatid ko, kontraktor.
Ah.
At ngayon, ang mangyayari, sa bahay ka, siya naman magtatrabaho. Doble income kayo, wala kayong intindihin. Sa bigas naman, walang problema dahil ah, ah, ano ko kayo na isang kaban buwan-buwan. Tapos plus yung sweldo mo. Ang school naman yan, malapit lang ho. Walking distance lang.
Mm.
Kung sakali mag-isip ka, habang ako nandito sa Philippines, ah, tawagan mo lang ako. Ano? So, dito na po kami nagtatapos at mm, nice to see you.
Gabi.
At napaka pleasure naman na nakita kita. Ayan. Ito si Lenlen na nag-viral sa uh, Wish Ko Lang na talagang hinanap ko, nandun pa ako sa ibang bansa, pinangarap kong siya ay makausap at makita para ibigay at ipagkaloob yung hinihingi niyang tulong, uh, hinihingi niyang karapatan na walang tumanggap, walang sino man ang gustong magtiwala. Nakita ko siya, buong puso ko siya tinatanggap. Nasa iyo lang. Kung tatanggapin mo yung offer ko. Na, uh, Nay, marami pong salamat sa pagtitiwala. Ito naman po ako, buong humaharap sa inyo. At sinisigurado ko naman po yan, pag nasa bahay niyo po siya, pwede rin po kayo mamasyal doon.
Ah, wala ako na lang.
Sino o mga pinsan pa ninyo? Pwede ka sumama sa kanya.
Ayoko po kasi <laughs> kawawa naman yung bahay ko.
Ay! <laughs> Oo nga naman.
Ano.
Pero pwede kayo mamasyal.
Ano, pwede naman.
Pwede kayo mamasyal-masyal doon. Ano, Len? Sana ma- ma-receive ko agad yung iyong kasagutan. Ano?
Hindi.
Isang linggo pa ako dito sa Philippines.
Stop na.
Nag-usap lang silang mag-asawa.
Opo. Sabihin mo, may mapapasukan naman siya doon. Sa trabaho doon, puro construction din.
Hmm.
Puro sa karpintero o ano, yung kapatid ko may mapapasukan or may mapapasukan namang iba na pwedeng mag-uwian. Ano? Ah, magpapaalam na po kami.
Sige po, thank you po sa pagdalaw.
At nakita kita. Okay?
<laughs> Pwede na sa labas, halika.
Diretso mo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan. I-subscribe po niyo ako at pwede po kayo mag-message, mag- <laughs>
Po ma'am, nakikita ko po kayo sa ano, na napanood ko po kayo.
Pwede niyo po akong i-subscribe para po kung sakali. Yan.
Na ano ko na po kayo ma'am sa Opo, yun nga.
Meron po rin. Si Mami Lovely po. Mami Lovely.
Mami La- sabi ko na eh, Mami Lovely.
Opo. Ah. <laughs>
Napanood ko na yan. <laughs> Yung may tinulungan silang matanda.
Ayan. Ayan, pamilya ni Ayan.
Si Mami Lovely.
Ayan po.
Nakaano yata ako sa'yo eh.
Nakapalo kayo.
Opo.
Ayan.
At doon lang yung cellphone ko sa anak ko eh. Si Mami Lovely nga. Sabi ko, ito eh, ano eh.
Ingat po kayo. Salamat po.
Ate, nandun na ito. Kasi yung isa pang babae na ano, na
Ito, Mami Love. Dito po.
Pepeli mo.
dalawa yan sila.
May daan din ba dyan?
Pepeli mo.
Pakikiraan po.
Oh, daan po kayo. Ekang!
Kasi isa yun.
Umuwi ka, pabibiling ka ng mama ng tubig.
Bebe.
Ito naman.
Good afternoon po. Ano tayo? Ay, patayin.